Kamusta mga boss? Tayo nga po muli ay nagbabalik sa segment na kung saan hindi ko po alam kung anong gagawin ko pero may make-upan ako ng girlfriend ko. Sa episode na to ay maglalaro po tayo ng Mobile Legends at gagayahin natin yung skin ni one one. Ayaw call! So bago natin simulan tong video na to, ay please pa-click po yung subscribe button dyan sa may baba. Huwag nyo na rin kalimutan yung like, okay? Huwag na natin patagalin tong video na to. Enjoy! So para sa mga nagtataka kung bakit naging ganito po ang itsura ko, papanood ko na lang po sa inyo, okay? Actions speak louder than words, pero video is mas malakas. Hindi ko alam kung ano sinasabi ko. Panoorin nyo na lang kung ano nangyari sa akin para maging kamukha ko si one one. Hindi ko na nga alam ano to pinapasuot mo sa akin eh. Call!
Hindi magulo eh.
Ayaw call! Kahimog sa imong pagka-oh, babae. Hindi ko alam kung papayagan ba ako dito sa damit ko eh. Oh.
Bakit
Paano ako mag-M L ng maayos niyan? Aray! Ah, aray! Ah! Ano ba? Ba't kaya ito yung buhok ko? Nagsiyano ako ah. Raul! Di naman sa Tan one one to, si Raul to eh. Hmm. Pinagtitripan mo lang ako eh. Feeling ko pinagtitripan mo lang ako eh. Guys, okay, pag umorder po kayo sa Grab ngayong linggo, okay, uh, lahat po ng Grab driver na magpupunta po sa bahay nyo eh nakaganito pong costume, okay? Hindi po literal na ganito pong damit ko ah. Kung ano po yung itsura ni one one, eh magiging ganun po yung itsura ng mga Grab na magpupunta po sa mga bahay-bahay nyo. So magpa-picture po kayo sa mga Grab dahil uh, ngayon lang ata sila naka-cosplay.
Good job!
Hanap mo. Di mo naman, di naman ni-require na mag-makeup ako eh. Wag mo nang, ay, wag mo nang makeup pa ng pink.
Sabi mo dito.
Ako lang yung cosplayer na cosplay ng ano.
O bakit? Ikaw cosplayer ako.
Sila Boss Dogs di naman ganyan.
Eh bakit may girlfriend ba silang cosplayer?
Uh, wala. So, dat mahaba yan ha. Whiskers nga eh. Alam mo yung whiskers? So, mighty whiskers ko. Isang straight lang yun eh. Kinukurbahan mo pa eh.
Sila naman kasi ako.
Oh. Oh, tama na yan. Oh, kabila, kabila, kabila. Oh, oh.
Isa pa, isa kulang.
Oh.
May kulang pa.
Ano, ano yan?
Eh, eh.
Ano lip tint?
Para babae. Hmm. Ah. Ayan. Ayaw ka. Ayaw ka ka na ba? Kulang pa nga eh. Mm. Kindat ka, kindat ka. Nagawa na ka talaga. <laughs>
Bastos! Call! Ayaw ka. <laughs> So guys, okay, naka Tan one one skin po tayo pero ako si Raul. Mga kaibigan, ang tagal ko na po hindi naglaro ng M L B B ngayon. At syempre, mag-i-skin po tayo ng Tan one one dahil naka Tan one one po tayo ngayon. Okay, sana po nag-enjoy po kayo dahil yung girlfriend ko po ay nag-enjoy po sa may likod. Dahil hindi lang siya merong boyfriend, pwede rin niya ako maging girlfriend.
Call! Ayaw call!
So hindi natin gagamitin yan dahil baka maraming mag-simp sa atin dito sa laro na to. So okay, ito po yung five one five event na sinasabi natin ulit tulad ng nasabi ko kanina, okay? Kapag bumili po kayo sa Grab, eh meron po kayong chance manalo ng skin ni one one at i-download nyo po ang M L gamit ang aking link sa may baba. Okay, wag na natin patagalin to. Okay, start na natin. Uh, sorry kung Grandmaster ako bit, paki-edit na lang, gawin mo mythic. Salamat dahil alam nyo namang matagal na tayo hindi naglalaro.
Call! Ayaw call!
<laughs> Meron pa akong tan one one dito? Di ko alam kung may one one ba ako dito. Par, ayaw mag-classic, par. Tagal, pre. Ayaw na ata sa atin ng M L. M L, don't give up on me. Kahit nag-give up na ako sa'yo, don't give up on me. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Mapapakita ko kayo ng channel in Apocalypse. Please select your hero. Nasa si one one. Marksman tayo. Actually, uh, uh, hindi po ako marunong gumamit ng one one, okay? Disclaimer lang po sa lahat ng nanonood. Eh, itatry po natin yung one one ngayon dahil naka one one po ako at hindi ko po alam kung saan po lilinya si one one. Kaya mag one two three na lang tayo. Ayun, no? Oh. Diba? Kamukhang kamukha ni Tito King. Wala pa yung skin ni Tan one one dito eh. Pero pag lumabas yun, all goods yun. Sige, gamitin natin tong trial card. Para naman maganda-ganda tayo, diba? Emblem natin, marksman. O, pwede na yan. Build. Hanap tayo ng pro builds. Equip. Wala ba yung mga gamit nila H two O dito? Pwede na yan. Ah, paano ba yung posing ni Tan one one? Ganun ba yun? Sige na, bilisan lang natin to ha. Pass gameplay. Powered by... Tama na, tama na, tama na. Kailangan natin seryosohin to para matanggal na yung off-shoulder dito. Parang awa no. Ayoko na mag off-shoulder, guys. Actually, hindi ito off-shoulder eh. Off-varsity jacket to eh. Parang malalakas pa yung kalaban natin. Di pa tayo pinagbigyan. Sana pala nag-tank na lang ako eh. Kasi tank build naman ako, di ba? Game. Hindi ko alam ano inuuna dito, pero ito na lang. Dito tayo para solo tayo. Hindi ko alam kung tama ba tong pinupuntahan natin, pero dalawa sila dito mga kaibigan. Para lang po tayo nagsha-shoutcast dito sa ating dance floor. Mag-gold lane tayo. At bakit kayo dalawa dyan? Anong trip nyo sa buhay? Sige, kung dalawa ang gusto nyo, magdalawa lang kayo. Basta importante guys, kumil-kill-kill lang tayo. Parang si Mark Villar, build, build, build. Ulo! Bakit naman na tatlo kayo dyan? Sino nandito si Nana? Okay, sige. Tara, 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 tara. Mabilisan lang tayo pass game, okay? Pass game, pass game lang. Pak! Ay, parang, parang may naisip ako na, na hero dito ah.
Patay!
Uy!
Yari!
Ayaw call! Ayaw call! Hmm, ano? Kulit mo ah. Hindi mo ako kaya, boss. two in one ako ngayon, boss. Pwede akong three in one plus one. Hmm. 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 Hmm.
I'm joking.
Hmm. Uy, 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 di ko alam.
You picked the wrong house, fool!
Ah! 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 Okay lang guys, si Mobasin nga, di ba, nung nilaro niya to ay hindi naman siya ganun kalakas. Kaya wala tayong problema dyan. Sayang naman yung recall ko, ang ganda-ganda. Ano yung second skill ulit na ito? one one C C loosen the deadly needles to nearby enemies. Gets ko na, salamat sob. Nare-recall ko yung mga champion na nalalaro ko sa ulo ko eh. Binubugbog ka ng nana par, payag ka nun?
Brrr, brrr. Bye, have a great time.
Uy! What the f***? Uy! Dito yan, dito yan, dito yan. Op, saan yun? Mmm! Call? Ayaw call? Op, baliro.
Ang lakas oh.
Mm. Mm.
Hadouken! I'm joking.
Mm. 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 Ano? Ready na ba kayo sa akin channel in Apocalypse? Mm. Para lang ako nagro-Roblox paro. Magbalik laro na kaya tayo sa M L. Ano lab, nagagandahan ka ba sa akin? Sabihin mo lang ha. Tuturuan kita paano maging ako. Kalma, ako lang to. Ako lang to. Wala na par. Rekta push to talaga. Di talaga nila kinakaya yung powers ko. Hook mo yan, hook mo yan, hook mo yan, hook mo yan. Hook mo, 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 hook mo.
Ayaw call. Push na natin to, par. Dito na lang din naman kayo eh, 'di ba? Laban tayo mga kaboy best friend movement. Kailangan natin matapos to para matanggal na natin yung suot natin mga kaibigan. Please lang. Sige pa, nagwawala na guys. Oh, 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 oh. Naku po. Tayo-tayo na naman si Idol. Nagiinit na naman ako guys sa M L. Tagal ko nang di naglalaro pero nagiinit na naman yung dance floor natin. Teka lang, nasaan na yun? I-push na natin to. Hmm, ayun oh.
Hello!
Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh, diba?
Kirov reporting.
Hop. Par, par, par. Relax, relax, relax. Marami yan. Okay, kahit maganda a kiss-kiss. Patay tayo dyan, par. Mm, mm. Mm, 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 mm.
I'm a bird.
Pa, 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 pa. Parang Naruto lang. Oh, masakit. Andali. Parang Naruto lang yung galawan ko doon, para. Okay lang ba kayo? Op, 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 op.
Ang lakas oh.
Parang ang lakas ko today, ah. Hmm. Op, aray, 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 aray. Op, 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 Lods, Lods, Lods. Help, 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 help. Tama, tama ka doon, one one. To see is to believe. Kaya dapat bago tayo man-trash talk, ay mananalo na tayo. Eh mag-turtle kaya tayo, mga kapatid. Ito, oh. Oh, hindi na ba uso ang turtle ngayon sa M L B B? Patay, hindi tinurtle ni Idol. Boss, help! Help, bossing! Eh di wag. Kinipush na natin to. Kunin na natin to, par. Diyan naman yung Alucard sa gitna, oh. Patay na yan in five seconds. five, four, three, two, one. May tiwala ko dyan, baby boy ko yan eh. Hmm, di ba? Napatay niya din. Hmm, hola bells, may kwento a kiss kiss. Patay! Next! Ano kaya papangalan ko sa sarili ko ngayon, di ba? Meron na tayong Joyce variant eh. Teka lang, teka lang, kunin mo yun, kunin mo yung red. Para matapos na natin. Op! Idol, may nagpupunta sa akin, bossing. Bossing, may nagpupunta sa akin, bossing. Help, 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 bossing! Bossing! Bossing!
Tangang-tanga na
Bossing, di, ba't, di, ba't kinuha mo, bossing? Bossing! Bossing savings! Naku, ang lakas namin parehas. Fast game, six minutes. Walang kapawis-pawis. Mas pinagpawisan pa ako na may make-upan pa ako, par. Sulitin na natin yung makeup natin, oh. Nangangati na ako talaga eh. Mapapadasal talaga si Ricci Rivero dito, par. Sa sobrang lakas ko.
Pogi.
Ang lakas oh. Oh my God.
Eto. Hmm. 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 Aray ko, par. Dinaan-daanan ka lang. Kung ako yan, pre, hindi ako papayag doon. Parang sakit nun, dinaanan ka lang ni one one. Ito. Ayun, oh. Hmm. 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 Mm, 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 mm. Ay, aagaw pa. Huwag mo na agawin. Nasa akin eh. Re-retry ka pa eh. Huwag ka nang rumetri, par. Eto, kunin natin to. Ayaw call. Ayaw call. Oh, di ba? Sa akin din. <laughs> Ay.
Hello!
Hmm. Sige, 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 sige. Sige. Hmm. Sige, ay. Huwag mo naman kini-K S, baby boy. Huwag mo naman kini-K S, baby boy. Bakit thirty-one versus three? Naglalaro naman ako parati ng M L ah. Hindi naman mga bots siguro tong kalaban ko, di ba? Ba't ganun? Ano nangyari sa buwan, ano, bansang Pilipinas? Sige pa, sige pa, oh, sige pa. Hmm, hmm, hmm.
Bye, have a great time.
Salamat ka, di kita pinasok.
Hmm. Up.
Get over here!
Ayaw call.
Patay!
Ba't hindi ako nag-S S? Di pa? Aw, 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 aw. Masakit, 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 masakit. Mm. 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 Flicker! Ay! Put!
I'm a bird.
Ay! Call! Ayaw call! Dali, dali. Shit, mamamatay tayo, par. Delikado pala yung ginagawa ko moves. Parang feeling ko pag napanood ng blacklist to, kukunin nila ako, guys, eh. Saan yung whiskers ko? Paano natin masyo-showcase naman, di ba? Si Baby Boy number two, binubugbog.
Patay!
Hmm. Tayo papayag niyan. Tayo papayag niyan, pre. Di ko na nga magamit S S ko, eh. Papabugbog pa kayo. Ayun, oh.
I'm a bird.
Oy, naku, pinalipad. Pinalipad tayo. Aray! Okay lang guys, calibrating, calibrating. Hindi naman tapusin ang wala ako. Para namang pambihira naman na itong mga to. Sige nga, sige nga. Ito na mga kaibigan, one v one with a great wall. Lumalabas naman ang aking inner shoutcaster dito sa may Gedli. Op, pinapatay niya doon at nakapatay siya mga kaibigan. Teka lang, kailangan maging feminine. Diba ganun ginagawa ng ano, mga crush, kunwari, kunwari mga girls na may makikita silang pogi, di ba gumaganon sila? Lam, bakit ba kayo gumaganon pag nakikita nyo ako? Ay, S T, pag nakikita kayo ng pogi, pag gumaganon kayo, yung buhok. Ha? Di mo ginagawa sa akin? Aba?
Anong kailangan kong
Emotional damage! Okay lang, okay lang, okay lang. Mas maganda ako sa'yo ngayong gabi. Kaya I have my rights. Ano ba tong Winchan? Para saan ba tong Winchan to to? Di ko na alam kung ano yung mga items yun eh. Mm. Ayaw call! Ayaw call! Ayaw call! Mm, mm, mm. Gain mo sa imo pagkababae! Mm, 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 mm. Mm, mm. Wow, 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 wow.
Hadouken!
Ako, muntikan pa ako, pre. Pa-savage nyo na. Savage na, please. Ah, bigyan nyo na sa akin yung kill na yan. Wala na. Di pa binigay sa akin. Oh, naglalag po, naglalag po, naglalag po. Partida, oh. Oh, dumudubidap-dap po. Hmm, tumagos pa, tumagos pa, tumagos pa, tumagos pa. Tumagos pa, tumagos pa, tumagos pa, tumagos pa, tumagos pa. Sumayaw pa, sumayaw pa, sumayaw pa. Tumagos pa, tumagos pa, tumagos pa. Kaya pa? Ayaw na. Feeling ko dapat ayaw nyo na dito eh. Tapusin na kaya natin, guys. Tara na, masahin na natin to, par. Hmm, hmm, hmm. Uy, naglalag ako, par. Delicates. Eh no. Hmm, sayawan mo. Hmm, hmm. Hmm, di pa ako nakakuha, pero okay lang. Importante dito is teamwork makes the dreams work, di ba? Oh, oh, nasan yung teamwork? Nasaan yung teamwork? Walang teamwork, di ba? Walang teamwork pag pumapatay ka. Yung dreams lang yung nagwo-work. Tapos na. Tapos na. Ayaw call. Cherise! Ano ba yun? Yun na yun? Parang hindi naman, ano, parang hindi naman yun lang yun, par. Psst, di man lang pinagpawisan, par, oh. O, di ba, babae naman yung nasa icon ko eh. M V P pa ako.
So guys, pag umabot po tayo ng two K likes mahigit, okay? Ibabalik natin ang ating M L serye. Dahil nababalitaan ko eh, gusto nyo ako maglaro ng ibang game. So maglalaro tayo ng M L ng parate kapag umabot tayo ng two K likes. And ang comment of the day natin, nagagandahan ba kayo sa akin? Type yes kung oo, type no kung oo pa din. So yun ang comment of the day natin mga sir, okay? Ah, I feel refreshed. Oh, nilike nila ako paro. Di porket babae icon ko, ilalike nyo na ako ha. Ano yun? So guys, ulitin ko lang po muli. Alright, kapag umorder po kayo sa GrabFood simula April twelve hanggang April eighteen, eh meron po kayong chance na makakuha ng skin, exclusive items at iba pa. Basta code po yung nandun sa may loob. Siguro wala naman sa loob ng pagkain nyo, pero nandun po sa may loob, alright? At syempre, naka-costume din po yung mga Grab drivers natin ng parang ganito. Pero syempre, hindi naman yung ganito kalala. Alright? Di naman po ganito kalala yung makikita natin, pero ganito po yung magiging itsura po nila, alright? And kung gusto nyo nga pala muli maglaro ng M L B B, alright, i-download nyo na lang po yung link ay nandyan sa may baba. I-click nyo na lang po lahat-lahat. So I think kaya pa nating umisang laro dahil nabibitin po ako, okay? Feeling ko kaya naman. Play game pa tayo.
Hola, Belle. So may kwento.
Sino to? Sino kayo? Ayo, ayo yan. Ayo, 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 sama yan. Ayo, sama yan. Ako lang mag-isa. Hindi pwede yan. Ano tayo matatawag na pinakamalakas, di ba?
Ayoko!
So guys, okay, panalo na po tayo sa laro. Okay, ayaw call. That is it for today's <laughs> video mga kaibigan. Maraming maraming salamat. It's your boy, yung Upload KingFB, aka your family friendly content creator on the go. So ang kati na po ng buhok ko, okay, hindi ko na po ulitin yung ganitong cosplay. Mas na-appreciate ko yung girlfriend ko ngayon dahil ang hirap pala talaga mag-cosplay po ng ganito. Ng sobra, sobrang, sobra, sobrang, sobra, sobra. So ingat, kita kits, paalam, always stay safe. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Huwag nyo palang kakalimutan yung nasabi natin kanina. Click nyo na lang link dyan sa may baba. Merong malupitang rewards dyan. Okay, paalam. Ingat.
Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang.